Magtatanghalian na kanina pero wala pang benta ang rice retailer na si Florante sa kahabaan ng Lakandula Street sa Barangay Kagitingan sa Baguio City. Anya, dati raw umaabot sa halos labing lima hanggang dalawamput limang sako ng bigas ang kanyang nabebenta kada araw. Pero mula nang simula ng konstruksyon sa harapan ng kanilang store, tumumal na ang kanilang benta.
Eh, nagtatrabaho nga sila, eh, wala naman kagaya ngayon, ilang araw nang walang trabaho. Kinuluban pa ng pagkataas-taas. Paano naman mga business namin dito? Hindi makita. O, yung mga suki na lang na ang hinihintay namin. Kagaya, kagaya ngayon, oh, tanghali na, wala pang bumili. Ano kasi yung mga dumadaan dyan, ang alam nila nakasarado kasi mga business dito sa kuan, kabila.
Ganito rin ang problema ng ilang establishmento sa lugar, gaya na lamang ng bilihan ng manok na ito. Anila, nahaharangan daw ng konstruksyon ang kanilang mga tindahan.
Simula nung ginawa po yan, ma'am, eh, wala na, humina na po yung customer. Kasi ganito, natakpan na po yung ano, tolda. Tinoldahan na po. Kaya yung mga ibang, hindi po, doon na po lumipat sa kabila.
Ang tinutukoy nilang konstruksyon ay ang Complete Street and Road Development Project ng pamahalaang lungsod sa lugar. Dahil sa proyektong ito, inilipat ang staging area ng mga jeep papuntang Itogon, Benguet. Ipinagtataka rin ng ilan kung mayroon bang public consultation ang nasabing proyekto at ang ilang detalye na wala sa project billboard.
Hindi nga namin alam kung ano yung protect, uh, proyekto na yan eh. Kung totally ba na gagawin nilang park o paalisin yung mga jeep, ganun.
Oo, sinabi lang po na ano, ma'am, na isang taon nung sinabing ano eh. Oo. two hundred forty-six days kasi yung naka, naka ano dun sa may ano, may parang matagal yata ka ako naman.
Maliban dito, kulang rin daw ang detalye ng proyektong nakalagay sa project billboard. Sinagot naman ito ng Baguio City Engineering Office na siyang may hawak ng proyekto.
Tama naman yon, yung mga findings nila tsaka observations. That's why uh, ang ginawa natin is uh, in-inform natin yung contractor na dapat ilagay lahat yung details doon. Kasi kulang nga, kaya pinapapalitan namin and uh, we are waiting for uh, yung bagong format nila na ipapalit nila. Mm. Yung uh, tarpaulin, papalitan nila lahat yon, yung sa tarpaulin na yon.
Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng nineteen point six million pesos at Norbano Builders ang kontraktor ng proyekto. Sinimula ng proyekto noong Agosto at nakatakdang matapos sa Abril ng two thousand twenty-six. Paglilinaw pa ng City Engineering Office, mayroon daw nangyaring konsultasyon.
So during the implementation yan is uh, we conducted a lot of uh, consultations yan. Uh, in fact, uh, tatlong consultation na yata yan. Isa sa P U J, isa sa business establishments, sa constituents, and then may pre-construction meeting pa kaming dalawang beses dyan. Uh, Na-explain namin sa kanila yan ng uh, ng uh, yung mga kwan natin, yung mga anong gagawin dyan, yung mga plano, and uh, may mga queries din sila noon.
Pag natapos daw ang proyekto, maihahalintulad ito sa Living Street Project sa Carantes, kung saan ang kalsada ay hindi na lang daw para sa mga sasakyan, kundi pati na rin sa mga pedestrian. Maliban dito, mayroon ding kahalintulad na proyekto ito sa Lapu-Lapu Street, Kalantiaw Street at G H Del Pilar at nagkakahalaga ito ng twelve point eight million pesos at sinimulan itong gawin noong Hunyo. Hiling ngayon ng mga nagtitinda na aksyonan ito ng pamahalaang lungsod. Kinausap na rin ng City Engineering Office ang kontraktor ng proyekto para maaksyonan ang problemang ito. Vanessa Bugtong, R N G News.